Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Sabado, July 5, 2025. At meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin kapag kayo po ay tataya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay mas lalo pang lapitan ng swerte. Ito po ay maswerte sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. Kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bibisa. Dapat kayo po ay naniniwala, kayo po ay positibo. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto niyo pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At para naman po sa inyong mga numerong inyong laging tinatayaan, kung meron po kayong mga favorite lucky number, pwede nyo pong subukan, i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, maghanda ka dahil ngayon na ang maswerte mong araw. Kapag di ka naghanda, masasayang lang ang mga biyaya at pagpapalang darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 20, 29, 32 at 42. Para sa mataong Taurus, marami ang kukontra sa iyo ngayon, pero aayon pa rin naman sila sa lahat ng kagustuhan mo dahil makikita ng mga mata nila na ang totoo pala ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 27, 31, 35 at 43. Para sa mga taong Gemini, magsisimula sa maliliit na swerte ang darating ngayon, kaya't mapalad ka at masusundan pa ito ng mga nakakagulat at nakakamanghang pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 19, 22, 34 at 41. Para sa mga taong Cancer, nakikita ng langit na hindi naman pala maganda ang layunin sa iyo ng taong lumalapit sa iyo. Gayunpaman, gagawa pa rin ng langit ng paraan upang magkalayo kayo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 16, 23, 38 at 40. Para sa mataong Leo, hindi masayang buhay kapag nag-iisa lang. Ito ang tandaan mo ngayon, kaya't mas makakabuti pa rin kung mamimili ka ng mga taong alam mong hindi ka dadayain at lolokohin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 20, 26, 28 at 34. Para sa mataong Virgo, timbang-timbangin mo ang bawat opinyon na naririnig mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 21, 24, 37 at 45.
Para sa mga taong Libra, nagtatago sa mga pangyayaring akala mo hindi pabor sa iyo ang malalaking swerte. Simple lang ang gawin mo. Tanggapin mo lang ito ng maluwag sa iyong loob. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 11, 28, 31, 33 at 43. Para sa mga taong Scorpio, naghintay lang ang langit na makitang buo ang loob mo. Kapag nakita niyang handa ka na, ibibigay na niya ang malalaking ambisyon. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 14, 25, 27, 36 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, ito ang araw na para sa iyo, kaya't pwedeng-pwede kang humiling sa langit. Ano man ang hilingin mo, tiyak na matutupad at magkakatotoo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 26, 33, 38 at 42. Para sa mga taong Capricorn, huwag mong pansinin ang mga mapanghusga. Ang mas maganda mong gawin ay panoorin sila dahil sa bandang huli, masasaksihan mo rin ang husgahan sila ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 20, 23, 35 at 45. Para sa mga taong Aquarius, gagana ngayon ang paborito mong pampaswerte. Ito ay ang iyong kwintas na may palawit. Kapag sinuot mo ito, makakaasa ka na ang mga gusto mo ay kusang lalapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 22, 24, 39 at 41. Para sa mga taong Pisces, magugulat ka ngayon dahil biglang darating sa iyo ang mga swerte. Subalit ay huwag mong kalimutan na ang sobrang pagsasaya ay isang pag-aaksaya ng mahalagang panahon sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 25, 28, 37 at 40.